a day in my life as alaagan na sa Valencia. For today's video doon. Hello Philippines! Hello world! And welcome back sa ating short nga video karon nga adlaw no. I've been traveling going to Valencia. So nagkukommute tayo dahil awala uh, wala tayong sariling sasakyan. And I enjoy better nga mag-travel using commute dahil ka nang makatulog-tulog tag gadget maka tag -gadget. so this is the moment nga nagsakay tag bus uh -uh. grabe ka risky kay usahay makasakay ta nga kuan kaayo siya ka nang puno so you don't have any options So, nanglan ni mo magbarog para lang jud makasakay ug makaabot ka sa destination nga imo ang gusto nga maantuan so ana for the sake sa to ang pagbiyahe enjoy man gihapon kanang kuan uh, gra grabe ka crowded but anyway we don't we, we don't need to pansin ana nga mga problema sa to ang surrounding because we feel nga sometimes, kinahanglan nato mag-enjoy sa ato ang kinabuhi, samtang nanginabuhi ta. dinhi sa kalibutan, labina sa mga misyon, nga gihatag sa atong ginoo. dinhi sa ato, ah, munang mapasalamaton kita. Nga naate mga panalangin, nga madawat kadaadlaw. Munang ikaw, nga naglantaw ninyo ng atong video, ayaw kalimut pagpasalamat sa ginoo kaya ka nang tanan gikan gid sa iya ha and then first for the sake lang pod nga kinahanglan ta sa atong adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi nga patas o wala tay natumban nga mga laing tao dinhi samtang nga buhi pa kita so enjoy man siya bisag ino sara ko ni ini i do feel better nga nag-enjoy po gusto ko ang travel ikan sa akong pagpadulong sa Valencia and then going back here sa Don Carlos and then maraming maraming salamat ano sa inyong pagpapanood sa aking video at sana ay nakapagbigay po ako ng magandang ehemplo sa inyo at Yun lang ho, and then huwag niyo pong kalimutan mag-follow. Maraming maraming salamat po and goodbye!